Tiling taba.
Paak na ni.
Tiil man jud na ipaak ng has ug asa dapit.
Tingnan mo, eh, tingnan mo si Taba oh. Parang yun ano oh.
Basig na ara po na sa isang gi
Nasa braso niya, yan. Nasa braso, yan. Yung isa, mayroon yung isa dyan.
higdaan ma.
Tusok yan.
Kanang gihigdaan.
Wala, bagong, bag, ah.
Ito kagat ito ng ano. Saan bang kagat?
Ayan ang kagat oh. Eto, basahin ko dito, kalahati niya. Baka nandoon yan doon, oh, doon yan.
Gahipo ning igo ano.
Hmm, cobra na. Akala ko yung tinawag mo ako nandito pa yung ahas.
Kanina pa to. Di ko alam eh, kay natulog mo ko.
Udto patingali ni. O
Bahin pa yan eh.
Di ba sinara na na nagtago ba? Bantay kay bisig may mga buho-buho ba?
dari dari man
Eh, may butas, may lagi, may butas-butas man ito.
pitsa na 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 dari dia.
Dito man yung, ay, yung kayan.
Daring buho ah, kay bugnaw. Diya saba ni lubog mo dari daw kay nagitabunan nagyagian. Ngam ni mga kuan diha.
Nandaan niya sa ilalim siguro.
Sina dari lahom. Tapos light po.
Ha?
Taba asa man naghas taba? Ano ba?
Dana man isang suksok ganiha.
Siya ra makakaalam asa ng ahas eh.
Asang?
Itok man isa ganiha kuno.
Yan po, patay po ang kanyang apat na anak. Kinagat ng ano, siguro Samar Cobra. Ito sa may
Hindi natin alam kung saan yung ahas.
ano, lumang kulungan ng baboy. Basig na dari mil, video sa kamil.
Kaya may, may ano dyan ma, may butas dito man eh.
Dani ba?
Ah. Mao lagi basig na na.
Video na na. Basig ba na dani ba? May paslet. May uh,
Dahil flashlight ya.
Yan, may butas yan dito.
Dari ang giukab dari wa may kuan.
Bidi to.
Tabi yan, taba, tabi!
Dani ba dani? Isip ba tao?
Nakuta na to eh. Ah.
Taba asa man taba? Tago tug na to dani.
Ukab man na ah. Tuokbon. Dari ka ma. Ukab na.
Taba, basig mamaak taba ah.
Wa di na maak. Nake.
Wait lang, wait lang.
Dari ka video himi kay mga Dari ka ba?
Baby.
Basig na dari gilubgan taba.
Mao na pud lagi dana. Kaya tang na tingali kita na man na si Jaron.
Napa ni buho?
Atong atong lukabon.
Wala naman eh.
Wa man pud.
Nandiyan lang yan, no, sa gilid lang yun. Nag, nagmasid lang siya rito.
Basig na dari nag nagilubgan. Taba.
Di na ooan.
Iwa na ni kuan, dari na lang dari no.
Dana lagi jang gi
Kutkut.
kinatkutan na ni jay jay manggingan na.
Na zero na diha.
Buinas pa naman.
Pati na ko ni ano.
Kanina nilamudyan man eh.
Na di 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 di, di na mo kuan ang ba, kuan kuno gahipon di na mo
Ha? Pinaakan gazod ah nilamudyan tiling taba.
paak na ni.
Tiil man gazod na ipaak ng has ug sa dapit.
Tingnan mo, tingnan mo si Taba oh. Parang yun ano oh.
Basig na ara po na sa isang gi
Nasa braso niya, yan. Nasa braso, yan. Yung isa, mayroon yung isa dyan.
higdaan ma.
Tusok yun.
Kanang gihigdaan.
Wala, bago, bag, wala pa yung kanina.
Ito kagat ito ng ano.
Kay gilinis ko bago sila lumipat dyan. Nilinis ko muna yan. Balik kay mangiingay na nila.
Buntag dul nga buhi pa na dol.
Pero na sir ning udto lagi.
Tanghali.
Ito na lagi na.
Kaya nga sila mga, tingnan mo, wala ka na kanak balik-balikan.
Og buho na og taba, dis Amerika nagtaba, nagpuyo taba.
Na doon niya sa loob ng bahay kay nag, nagutom nga, inuna ko siya pinakain kay nagutom na nga siya.
Mga buho dari dapit.
May pinapuntahan uh, ni ni Madam Lydia May.
Ang bao. Ah, kanilitson tingali.
Human na mo voluntaryo lagi.
Napay tuwa sunog.
Dito kasi mga kaibigan, masukal dito. Oh. Ito. Siguro mahinabol yung ano daga ba? Yung ahas na yon. Tapos napunta dito sa pumasok doon sa kulungan ng ano baboy.
Hindi, hindi ang dati dyan siya na dumadaan eh.
Nandun pa naman yung kakapanganak na ano.
Kabalis dyan! Tabi dyan, tabi dyan. Tabi dyan. Tabi dyan.
May buho, di makita buho.
Tabi ka.
Wa.
Simo tataba, asa ang ahas taba?
Dito dyan siya nag-aabang, oy, kay... Ay, naku, taba.
Ay, lubong na naman na taba imong anak.
Wala na. Di na marunong mapatay kay...
Dari ra na ma ikuan. Lubong mga ito.
Ito yun, binungkal namin to. Pero wala dito. Tsaka dito.
Wa man po'y buho dari law.
Kasi wala namang ano.
Wa may buho.
Gumamit na ako ng flashlight pero wala, wala dito. Pero bakit laging nandito si Taba? Taba.
Ibalik mo yun, mahal, oh.
Sus adyo na. Kuha tong mga ito ikaw kay dari to lubong.
Hukay na rin ni taba rin yan.
Di lagi.
Tabunan ari oh, tabunan na ni ng bugat.
Hmm. Ikaw, ako ah.
I-arrange mo yan kay para doon na lang.
Kuha ah lagi. Kuha tong ito ikaw, kuha plastic. Hello.
Kawawa si Taba.
Hawa dia ba hawa?
Dana jud to.
I-arrange mo na yung bato para di na siya mag ano dyan, hiwi-hiwi ng bato. Tapingi ng bato dyan.
So pagdating namin dito, binungkal niya yung ano dito, may kaunting
Hinukay, wala na.
ano
Nakaraan din, nakapatay din ako ng ahas doon.
kulay ano kulay yellow.
Gilid ng ano,
Udto.
kalahati.
Udto.
Itim at saka yellow.
Ano, pula ang buntot.
Udto.
Ah, pula ang buntot. Ah, rat, rat snake yun ano.
Ang tawag ito,
Udto.
<clears throat> Udto udto yun, udto udto.
ang nahuli niya ay daga, pulupot niya.
Wala yung kamandag. Pwede ko lang yun.
Ay, napatay ko eh.
Pwede ko lang yun hawakan. Rat snake yun, ano yun. So ilibing na na, na yan yung apat na
Eh.
anak ni wa man, wa makikita. Wala naman na to.
Alis dyan lang. Ludas ng ero, oy.
Pila kalaki ni upat o tulo?
Dalawa.
Duha.
Nga na lubong na imong anak.
Hawa di hawa. Kaning paaka ganiha pa maning buntag tingali.
Di nga, umaga, tanghali yan.
Mga taliod tuhon. Hawa di hawa lang, hawa.
Hawa taba.
Ayan o yung hinukayan mo, yan itabon mo. Ito, oh, si Babaw.
Sakit ba? Pero atong dawaton ba? Kay wa naman ba? Maski ako imong amo ba, gisakitan ko, gatan-aw sa imong mga anak.
Taba, wa na yang anak taba.
Ihukay mo.
Hawa na di, hawa lang, hawa lang. Hawa na di lang. Wa na sakitan ta parehas, pero wa na.
Kunin mo yung ano, si Taba. Hukayin niya lang yun eh.
Hindi, lagyan lang yan ng bato, ng bato sa ibabaw para di yan mabungkal.
Hawa di hawa.
Gahipon to. Oh, cobra lagi, cobra.
Kaya kor, ano, cobra, mabilis lang yung makamatay, di ba?
Hmm.
Kaya, kamay.
Basta ba ano? Tao nga.
Hukayin mo.
Abi na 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 ardar dol kay
Di nga pa niya nagalaw eh. Wala ka doon eh.
di ah magkuan dari.
Pinuntahan kita eh. Ikasama daw ka ni ano, sino may J P?
Hmm, nag-inom ka doon.
Alis din ma.
Taba, shh, taba, taba. Di natin naabutan yung pumatay sa apat na anak ng ano, aso, mga kaibigan. Oh, bakit, tanong, bakit nandyan siya palagi? Siguro nandyan sa ilalim yung ano, ahas. Yung tabunan na lang natin. Wa na taba.
Kaya minsan lagi ko nililinis ito, kadaming mga ano. Si Papa nga nakapatay ang cobra eh. Hindi ka rin daliri yata na malaki.
May mga manok pa naman dito, ano, panabong, breeding.
Hawa di hawa. Hawa lagi.
Di yan, naalis. Hanggat di yan mapatay yung ahas yung nagpatay sa anak niya.
Ah, di na ito mabalik. Wala. Di natin nahanap.